Sa short video lesson naman na ito ay pag-uusapan natin ang mga palatandaan. Palatandaan ng kakapusan or scarcity. Okay? Paano ba natin makikita o paano ba natin malalaman na may kakapusan na nangyayari? At ito ay pagtutuunan natin pansin ay sa personal na level, okay? At saka yung sa societal level. Sinasabi natin pag scarcity, limited resources versus unlimited, unlimited needs and wants ng tao. So, halimbawa, sa land, nauubos, bumababa yung quality ng mga lupa na mayroon tayo. Nakakalbo, ginagawang subdivision. Okay? Ikalawa, sa ating mga kagubatan, of course, nauubos na ang puno. Sa ating tubig, ganun din. Nauubos. Or kung hindi man nauubos yung kalidad nito to support, to support life, ay nauubos. Okay, nauubos. Kung kaya nga sana, guys, sa inyong mga S I P, kung aabot pa, makapaghanap kayo ng mga solusyon sa problema natin pagdating sa ating paggamit ng lupa, paggamit ng labor. Uh, medyo hindi na masyado sa inyo yung labor, but I think land will, will qualify for your S I P. Okay? Kung hindi naman, pwede rin naman mga social researches sa labor, sa capital, at sa entrepreneurship. Ganun din, sabi ko nga kanina, sa ating mga forest or kagubatan, mapapansin natin na uh, kalbo na. Okay? Wala nang mga masyadong puno. Okay? Anong ginawa sa puno? Pinutol na ng pinutol. At ang mga ito, okay, of course, itong mga to kasi ay tirahan din ng iba pang mga species. Okay? At pagka nangyari yan, for sure, kung hindi man mawala agad-agad itong iba't ibang mga species na ito, maaaring umunti at maaapektuhan nito ang tinatawag nating biodiversity ng ating lipunan. At alam natin, kapag nasira ang ating biodiversity, magkakaroon ng malaking problema sa ating buhay. Okay? Next, ang ating mga, sabihin nating karagatan. Karagatan, iba't ibang mga anyong tubig, uh, ilog, Sapa. Alam nyo ba yung mga bukal? Kung ano ba yung mga bukal? Hindi ko alam kung na, nakaabot pa kayo sa mga bukal sa inyo-inyong mga lugar. So, yun ding ating mga coral reefs kasama dyan. Okay? Next, yung ating mga capital goods tulad ng makinarya, gusali, okay, capital goods naman. Yan. Capital goods, machines, buildings, lahat ng kagamitan sa paggawa ng produkto, maaaring masira itong mga ito at meron itong mga limitations. Sir, machines po yan, pwedeng palitan, hindi basta-basta. Lalo na kung ang ating ekonomiya or kung ang mga entrepreneurs ay nalulugi na dahil pagawa sila ng pagawa ng kanilang mga, sabihin nating machines na ginagamit sa production ng mga goods and services. Okay? Uh, pag nakakita kayo ng pagtaas ng presyo, pwedeng ito naman ay shortage lang, pero pag ito ay dire-diretso na, okay? Pag dire-diretso na yung pagtaas ng uh, presyo ng mga bilihin, mapapansin nyo, ito ay bunsod ng ating scarcity or isa sa mga palatandaan ng kakapusan. Okay? Pagtaas ng presyo ng, ng mga langis, okay, na ginagamit ng mga sasakyan. Pwede rin sa ating sabihin na uh, competition sa mga jobs, competition sa mga trabaho. O, di ba? Pagdating nyo ng magkatrabaho na kayo, ilan na lang yung available na trabaho? Bakit? Kasi wala, baka wala nang mga uh, magpuproduce ng mga kinakailangan nating mga bagay-bagay kasi uh, pwede natin sabihin wala na rin pagkukunan ng mga uh, supply na mga gagamitin para dito. At ang sa tingin ko, ang isa sa pinakamalupit na palatandaan ng kakapusan ay ang tinatawag nating social unrest or pagkakaroon ng conflict. Okay? Kasi masyado ng maraming competitions. Kasi kulang na yung mga resources na gagamitin. So, kung ating susumahin, kung ating susumahin ang mga ito, ay pwede nating sabihin na may palatandaan ng scarcity kapag pumapangit na ang kalidad ng ating iba't ibang mga resources tulad ng land, ng forest, bodies of water, coral reefs. Pag nauubos, sisira ang ating mga capital goods, pagtaas ng mga presyo ng bilihin, may competition, at at the same time, kung may conflict or competition na nangyayari. At itong competition na ito ay hindi lang basta agawan ng, ng kokonting tao, ng maraming tao. So pwede nating sabihin na ito yung societal scarcity, mga palatandaan na may kakulangan ang may kakulangan na o may kakapusan na sa lipunan. Now, sa personal level naman, sa personal level, okay, pwede natin itong makita sa ating mga pamipamilya. Siyempre, yung lagi mong hina-, lagi tayo naghahanap ng pera. Okay? Hindi naman concern ng economics ang pera, pero yung pera ay mahalaga. Okay? Kinakailangan mo ng stable income para makabili ka ng mga goods and products na kakailanganin mo para mabuhay. Ikalawa, pwede nating sabihin na lagi tayong may pananaw na parang kulang lagi. Never enough. Parang may kulang lagi. Okay? So, marami pa ito mga personal na, na palatandaan na may nangyayaring kakapusan sa ating buhay. Pero titingnan natin lagi ha, kasi kinakailangan, kinakailangan mayroon tayong gawin. Kung hindi tayo gagawa, kung hindi tayo kikilos, patuloy at patuloy na mauubos ang mga ito. At pag naubos ito, kasi limited lang ang mga yan, papaano na yung susunod na generations? Ano ang magagamit nila? Baka hindi na sila makakita ng forest. Baka wala ng karagatan na mapanghulihan ng isda, wala ng ilog na mapaglanguyan, wala ng mga sapa, wala ng coral reef na makikita. O baka hindi na makakabili ng maayos na pagkain ang ating mga inaanak o ang ating mga anak sapagkat naubos na natin ang mga factors or mga salik ng production at hindi na tayo makakapamuhay ng matiwasay, ng may dignidad. Again, gusto kong sabihin sa inyo na ito ay lagi niyong ikakabit doon sa inaaral nyo ngayon sa edukasyon sa pagkapakatao nine na kabutihang panlahat.